Hi guys! Happy Thursday! Yung video ko kahapon, ini-edit ko siya ngayon. Nakita ko, sabi ko Happy Thursday. Pero mali yun guys, that is a Wednesday video. So ngayon ay Thursday, tayo ay pupunta sa ating second work. Nakapag-skincare routine na tayo maliban sa ating moisturizer and sunscreen. So nakapagkilamos na ako. Malagay tayo ng ating moisturizer sa ating face. And then, baba na tayo para mag-breakfast or uminom ng ating black coffee. Kahapon guys, napagupit ako, mabilis lang. Pinabawasan ko lang yung likuran. Pero yung harapan, pinano na natin, medyo ganyan na lang din siya. Pinabawasan ko lang ng konti. Pero yung sa likod, pinashave natin. Kaya ayan ang ating hair. Hindi siya tayo-tayo, o, diba? Bongga. So, pogi na tayo ulit. Ayan. Ayan ang ating moisturizer combo in one. Tara na at magkape. Oh, white lady yun. Okay guys, i-prepare natin ang baon ni tatay. Dalawang piraso ng Lebanon bologna and ang kanyang artisan bread. And then for our breakfast, mag-toast tayo ng wheat bread. So, ito yung tinapay ni tatay. Artisan style. Akala ko artisan, artisan pala. And then sa atin naman ay honey wheat. Two pieces. Ito na guys, ang ating coffee. Pinagbulo na tayo ni tatay. Ito na ang ating toast. Yummy! So mamaya guys, ang ating ulam ay chop suey. Ito rin ginagamit natin dahil napakasarap ng timpla nito. Perfect na perfect na yan. Ito rin yung gustong lasa ng mga bagets. Dahil kahapon, um, pagkatapos ko magtrabaho, pumunta muna ako sandali sa Carnes para jumingle bell. And meron tayong nabiling gulay. Pakita ko sa inyo guys. So ito na naman ang ating nabili sa Carnes. Ito ay naka-clearance. Tiningnan ko yung original price nito guys ay nineteen dollars. Ito ay salad, veggie salad tray. Pero hindi natin siya gagawing veggie salad tray. Gagawin natin siyang chop suey. Gusto ko sanang ipakita sa inyo guys yung presyo nito. Tanggalin natin yung clearance sticker. Ayan guys, medyo hindi na malinaw yung, nakikita nyo ba? Nakalagay dito ay nine inch mini veggie tray for nineteen ninety-nine. Pero kahapon, nakuha natin to ng three dollars. So meron siyang dip sa gitna. Ito guys kasi yung mga, yung mga Americans, mahilig sila dito mag, ano, mag-picnic or potluck. Tapos mahilig silang kumain syempre ng salad. Pero tayo naman ay rice is life. Paano ba ito buksan? Ngayon lang ako naka, ano nito guys kasi. But anyway, meron siya dito baby ca-, baby carrots, meron celery, may broccoli, and meron cauliflower. Tapos ito nga yung dip. Ayan guys. So naka-separate na siya. Pero hindi natin siya gagawing salad <coughs> or <coughs> sorry guys, nababahing tayo. Ayan pa yung dip niya. So gagawin natin itong chop suey. Tama-tama dahil nakapag-defrost ako ng chicken breast. So ito na ang ating ulam today. Ipasok ko na muna sa fridge. So even yung ating kagulayan, no? Bumibili talaga ako ng mga naka-sale na, anything na naka-sale na magagamit natin sa ating bahay or mak-, makakain natin. Why not chocolate? Malaki na tipid natin. So from nineteen ninety-nine down to three dollars, seventeen dollars ang ating natipid. Okay, tama na ang daldal guys. It's six forty-five. Tayo ay kumain na.
Okay guys, ito na ating toast at ang ating favorite palaman. Tingnan nyo guys, nakakita tayo, nakabili ako ng Twix na shake seasoning. So ito yung Twix na chocolate bar.
Pwede mo siyang ilagay sa milkshake, sa ice cream, sa mga cookies. Pwede mo rin itong lagyan ng yung tinapay, guys. Pwede mo lagyan ng butter pag na-toast mo na. Tapos budburan mo lang nitong Twix. Sa mga mahilig mag-Twix dyan. Ayan. Meron tayong Twix. Pero syempre hindi natin papalaman yan dito dahil matamis na to. Gusto ko lang ipakita sa inyo. Hindi ko pa siya actually nagagamit. So, ayan. Bago pa yan. Or hindi pa siya nabubuksan. Pero ayan ay Twix. Yung ating coffee. Perfect combination. Nung Wednesday, guys, pag uwi ko sa galing sa work, sobrang pagod na pagod. Sobrang tayong na busy from eight twenty hanggang two o'clock. Wala tayong kain-kain. Buti na lang meron tayong baon tubig. Hindi rin yata ako nakapag-upload ng long form nun, guys. Pasensya na kayo sa aking kabisihan sa life. Sa mga dumadalaw sa bahay ko, maraming maraming salamat. Yung iba guys, nabalikan ko na, yung iba hindi pa rin. Um, pag meron tayong time by the end of the week or sa weekend, babalikan ko kayo isa-isa. Pero for now, ang focus syempre natin ay magtrabaho. Ang atin namang pag-F B ay ano lang yan, side hustle lang yan, guys. Huwag natin masyadong seryosohin. Huwag kayong magtampo sa akin kung hindi ko kayo kagad mabalikan. Pasensya na po. Kasi pagkatapos natin magtrabaho guys, nagdo-documentation pa rin tayo dito sa bahay. So talagang ang kabuhayan natin ay sobrang busy. Kaya kung, kung kailan lang talaga ako magkaroon ng time, I know itong pag-Facebook, yung, pag, yung sa Reels guys, ay trabaho talaga to. Pero hindi ito ang ating full-time na trabaho. Yung iba guys, um, napupuntahan ko kagad. Kasi hindi lahat nag-ano eh. Kasi hindi lahat ng mga friends and followers ko ay dumadaan sa ating wall. I'm not sure kung ano nangyayari, kung bakit ganun. So pagdadaan sa wall ko yung, yung inyong bahay, minsan nakakabalik ako kagad. Minsan naman yung iba, dahil sila dumadaan sa wall ko, dun lang sa mga comment section, dun ko lang sila naiisa-isa. So pag nagkaroon tayo ng chance, hopefully ngayong weekend, magkaroon tayo ng time, um, dadalawin ko ang inyong mga bahay. But for now, mag- mag-coffee na muna tayo dahil malapit na tayo pumasok sa ating work.
Okay guys, papasok na tayo sa ating work. Naubos na natin ang ating coffee. Nakikinig lang tayo ng Christmas music. Dahil malapit na talaga ang Pasko. Kamusta naman ang Pasko natin dito? Alam niyo ba guys, dito sa Amerika, ang Pasko ay napaka-ordinaryo lang. Iba pa rin talaga, iba pa rin talaga yung Pasko dyan sa Pilipinas. Masaya. Yung mga caroling, yung mga simbang gabi. Dito guys, yung Pasko ay parang kakain lang kayo tapos matutulog. Tapos kinabukasan guys, papasok ka na ulit sa trabaho. So parang ano, dito ang pinakamalaking event nila dito or holiday nila sa Amerika ay Thanksgiving. At yan ay magaganap next week. So every fourth Thursday ng November, yan ang kanilang big holiday. Sineselebrate talaga yan ng mga Amerikano. Or dito sa lugar ni Uncle Sam, kung saan nagluluto sila ng turkey. Hindi pala tayo nakabili ng turkey kahapon. Dahil talaga namang ano tayo, na busy rin tayo. Sabi ko bibili ako ng turkey, di ba? Or hindi ko pa yata na-upload yung video ko from yesterday. Pero hindi ako nakabili ng turkey. So subukan natin bumili ng turkey. If not today, tomorrow. Wala na din tayong space sa freezer. So yung turkey natin ay sa chiller na lang natin malalagay. Depende yan kung gaano kalaki. Kailangan din namang mathaw by Thursday para maluto na ni Daddy.
So, hindi kami masyadong mahilig sa turkey, but yan ang tradition dito sa Amerika. Kaya gusto ni Daddy gawin din namin dahil syempre yung mga anak natin dito na lumaki, dito sila pinanganak. So, importante na kapag nagkakaroon sila ng mga pag-uusap sa, sa ng mga kaibigan nila, meron naman silang ma-share ng mga traditions na ginagawa ng aming family. Pero syempre magluluto pa rin tayo ng pagkain Pinoy. Magluto tayo guys ng um, lumpiang ubod. Magluto din tayo ng lechon, belly, and syempre pa ang steak ni Bunso. So yun lang naman. And then sa mga bata siguro, baka magluto tayo ng baked macaroni or spaghetti with meatballs. Simple lang guys kasi naman, kinabukasan may trabaho rin kami. So kami ni tatay ay walang mahabang pahinga. But, isi-celebrate natin yan ng simple at sama-sama. Okay guys, medyo maaraw. Mag-focus na muna ako sa aking drive. See you later!
Hi guys, I am back! Happy Thursday! Tayo ay nakapila na sa pagsundo. At hindi pa tayo kumakain ng lunch. So, habang tayo ay nagdo-documentation or habang tinatapos ko yung aking computer doon sa facility, kumain muna ako ng yan-yan. Hindi tayo nasaktuhan guys. Meron tayo ditong Too Good Blueberry Almond Oat Crisp na yogurt. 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 Ito ay blueberry. I think ano to guys, um, ano ang tawag dito? Ano ang tawag dito sa yogurt na ano? Na hindi masyadong matamis. Hindi natin alam. But anyway, may mga ano yan guys. Oats, almonds, six grams of sugar. Hindi ko na nalagay guys sa fridge. Kinain ko na yung isa. Meron akong isang chocolate yogurt. So, mura lang to guys. Nabili natin to ng fifty cents lang. Ang regular price nito ay parang mga ano to guys, one something, one ninety-nine or something. Umuulan kasi guys, kaya inagahan na natin yung sundo. Yung kinain ko kanina doon, nilagay ko pala sa trunk ng sasakyan ko. So, yung kinain ko kanina, chocolate yogurt. Ito ay less sugar na din. Gutom is real. Isang araw na lang guys. Mapagtatagumpay na naman natin ang ating isang linggong pag-ibig. Charot. Ang ating isang linggong busy day or busy work week. Thank you Lord sa ating ano, trabaho. Nung Tuesday guys, pag-uwi ko, Tuesday. Nung Tuesday pag-uwi ko guys, sobrang pagod na pagod ako. Talagang grabihan ang ating trabaho from eight twenty hanggang two P M. Medyo na-late ako ng labas sa trabaho nun. Mabuti na lang talaga si tatay ay maaga rin nakauwi. Pagod na pagod tayo guys. Ano bang ginawa ko nun? Nagluto pa ba ako ng lunch, ng dinner? Parang hindi ko na matandaan guys. Basta sobrang pagod natin. Minsan talaga guys, hindi na ako nakakain ng maayos na lunch. Kaya hindi tayo pwede mag-skip ng breakfast. Hi guys, I am back. Nagugutom na tayo. Kumain tayo ng yogurt sa kotse, di ba? Kumakain tayo ngayon ng carrots with dip. Ito yung nabili natin sa Carnes na veggie tray or yung vegetable salad tray.
Hiniwa-hiwa ko na guys yung baby carrots. Nakakain na rin ako ng celery. Meron kasamang dip yung nabili natin. So ito guys ay gagawin natin chop suey. Meron pa tayo ditong bell pepper, ang ating chicken breast, at gamit ang ating Mama Sita chop suey mix. Pero dahil tayo ay gutom na, kain tayo ng gulay. So kanina pa ako pumapapak nito guys. Nakakalahati na tayo ng celery. Ito ay raw baby carrots. Kain tayo!
Tingnan niyo guys ang lutong.
Yung mga Amerikano guys, ganito lang yung kanilang kinakain minsan. Pag dessert or merienda. Masarap yung dip nila. I think this is ano, buffalo. Malapit ko na maubos guys. Gutom is real. Yummy. Guys, I think pag ito yung kinain lang natin, minus the rice, papayat talaga tayo ng bongga. Pero dahil rice is life, hindi natin kayang mabuhay ng walang kanin. Yung mga bata kakain ng chop suey, favorite nila yan. Uubusin natin yung ating mga leftovers. Ngayon guys, meron tayong repeat performance ng ating chicken curry and then si daddy naman meron pang isang piraso ng baby back ribs na sinigang. So kami yung taga-ubos ng mga leftovers. Sa mga bata naman ay gulay. Para naman sila ay makakain ng vegetables. And then ang sahog natin dyan ay chicken breast. Okay guys, yan lang muna for today's video. Medyo maulan dito ngayon at tayo ay magsisimula ng mag-prepare ng ating dinner. Um, thank you so much again sa lahat ng mga sumusuporta sa akin dito sa Facebook world. Lalo-lalo sa ating mga tala sender, remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. God bless everyone. Bye!